0, 1. Let's get started.
Why they stopping me? Stopping me.
Hello guys! Magandang araw sa inyo. So, andito ako ngayon sa may tapat ng bahay namin <laughs> na inuupahan, and we are enjoying the temperature because today ay pumalo na ng 41. <laughs> Sorry, nalalaglag pa ako. <laughs> 41 degrees Fahrenheit. So, <clears throat> ano pa siya, siguro mas mababa pa sa 10 degrees Celsius, something like that. Pero bearable na, kaya na namin yung lamig. Para lang may nagbukas ng aircon tapos sinagad. <laughs> Ayan, so kailangan namin samantalahin yung panahon dahil hindi namin alam kung lalamig pa sa mga susunod na araw. Kaya ayan, walang gloves, dalawang layer lang ng damit ang suot. At sa banda roon, doon sa may Renville County Fair, sa tapat no, sa playground ay may mga nagbabasketball ng mga bata. So sinasamantala din nila yung pagkakataon para siyempre makapaglaro sa labas kasi talaga pag malamig dito, walang labasan. <laughs> Lalabas lang yung mga bata dito para pumasok sa school. <sighs> Iba mga makapal na jacket pa. Pero kami, eto, wala, 2 layers lang, walang bonnet, walang gloves. Ayan. Ayun na, lumabas na yung mga kasama ko kasi magja-jogging daw sila. Let us see kung hanggang anong oras sila tatagal sa pagja-jogging. <laughs> At hopefully ay tumagal pa yung temperature na ganito kasi minsan nagbabago siya immediately, walang pasabi, mararamdaman mo na lang siya. So ayun sila, mga runners, oh. Mga runners. Kala mo mga lokal eh. <laughs> Ang ninipis na ng mga suot. Pero ako, tatry kong magbabasketball sana ako, kaya lang uwi na ata yung mga nagbabasketballan doon. Sayang naman.
Saan may basketballan?
Ayun doon sa may playground. So, yun. Enjoy, enjoy lang muna namin at makikita nyo sa paligid hindi na siya white kasi nagtutunaw na ng snow sa daan. Ayan. Ayun o. Ayan, makita nyo yung mga snow. Tuyo na. Hindi pala tuyo, tunaw na. Ayan. Nakakalabas na rin yung mga ano. Nakakalabas na rin. Oh, tawid tayo. Woo, first time ko tumawid dito nang ako lang. Meron kasing mabait na couple na naglibot sa amin dito nung malamig-lamig pa. Yung hindi mo pa kayang lakarin siya. Ngayon pwede ka na maglakad dito nang manipis lang yung suot at hindi masakit sa balat yung lamig. Ay! Ayun, sinasamantala lang namin. And hopefully ay simula na to ng spring. So pag spring, alam na natin, hindi na ganun kalamig. At papunta na siya sa summer! Woo! Ayan po, ayun ang basketball court na pinakamalapit. Pag malamig naman, pwede sa loob ng school. Pero syempre, pwede lang doon ay yung may passes. Kapag wala kang passes sa loob, hindi ka pwedeng syempre, pumasok at mag-basketball doon sa loob. Pero maganda sana yon. Kaya lang hindi siya open para sa lahat. <laughs> Ay. So ngayon ko palang nalilibot yung city kung saan kami naroon. Kasi hindi mo siya malilibot ng malamig ang panahon. Eh, ilang minuto lang, giginawin ka na kahit meron kang jacket. So, eto na ang pagkakataon. Sana ay magtuloy-tuloy na yung pagbabago ng temperature para makalibot naman kami. Kasi ilang buwan na kami rito pero kukunti pa lang yung nalilibot namin. Nakapunta na kami sa kabilang city pero yung city kung saan nandun kami, hindi pa namin na fully na nalilibot. Whew! Ayan. Malawak pa to eh. Pero tutuklasin natin yan. Marami pang araw. So dahil Sabado ngayon at maganda ang temperature. Sarap! Woo! Hindi ka pagpapawisan. Ayan, kakaligkigin ka pa. Ewan ko lang kung papawisan yung mga kasama ko nagja-jogging, nasa likod lang sila eh.
Alright, so mamaya na lang ulit. Bike-bike lang kami. <laughs> Ako lang pala. Kasi ako lang yung may bike. Nakakamiss lang din yung setup nung dati kong bike. Wala na, nabenta ko na eh. Kailangan ng money. Money, money, money. Woo! <laughs> Yan o. Sila po yung nagja-jogging na mayroong plastic bag.
<laughs> Siyempre, pag nag-jogging, eh di gutom. <laughs>
So yun na nga, after namin na mag-jogging, sila pala kahapon at ako naman pa-bike-bike lang. So today naman ay church day. At ayun, feel na feel namin ang pagtaas ng temperature. Sa ngayon ay, anong temperature na ba natin?
Naka-Fahrenheit yung ano ko eh, yung smart.
Sige, iyan mo.
Wait.
Let us say kung ano nakalagay dyan. In fairness, ang tagal ah.
<laughs> Wait!
<laughs>
Hindi ko nga kasi makita. Hindi ko makita kasi maliit. Hindi ko makita sa phone na lang.
Ay nako. Ba naman yan? <laughs> Still waiting kami ha.
7 degrees Celsius.
Ayun. 7 degrees Celsius. So, kumpara dyan sa atin sa Pinas, malamig na yon. Sobrang lamig na. Pero dito ay siyempre ay mainit na dito. <laughs> Kasi alam niyo naman, umatikabong napakababang temperature yung nandito. Always negative. Minsan negative single digits, minsan 2 digits, negative 2 digits. So ngayon lang kami nakaranas ng positive 2 digits. Sa Fahrenheit yon. Pero sa Celsius, ayun na nga. So ayan. Whew, nararamdaman ko na yung init ng araw.
Hello, ma'am. Yes, we
So yun, may tumigil na sasakyan at inofferan kami ng ride kasi ganyan yung mga tao dito, napakababait. Pero syempre dahil nga maganda yung panahon, pinili namin na i-decline na lang yung offer kasi nga gusto naming namnamin yung magandang weather. Anyways, sa Pilipinas naman, sanay tayo sa initan. Pero dito, kahit na mainit na para sa kanila to, pero dito sa atin, hindi naman. Malamig pa nga ito, eh. Naka-jacket pa ako. <laughs>
Pero kaya naman ng walang jacket. Ako nga eh, oh. Tinanggal ko na yung coat ko.
Ayan. Yan, kasi nga ay papalapit na yung spring.
No, Miss Becky said na it's a bit days lang.
Okay. So, hihirit pa pala yung winter. <laughs> Pero samantalahin natin habang maganda yung panahon, no? Ayun, no? Yan. So, may hangin pa rin naman. Malamig. Kasi nga gawa nung hangin. Pero mas ramdam mo na yung sikat ng araw. Hindi na siya, ano, hindi, yung araw hindi na design. <laughs> Pero kapag ka nasa loob ka ng bahay, tumapat ka sa araw na, sa sinag ng araw sa bintana, ramdam mo yung init ng araw. Pero pag nasa labas ka, dahil nga yung temperature sa paligid ay malamig, hindi mo ramdam yung init ng araw. Pero sa ngayon, ramdam na. Ramdam na yung init ng araw. So, in-enjoy lang namin, walkathon, pauwi, galing sa church.
Yeah.
Ha!
Pero in fairness, kaya na namin ng 7 degrees.
So,
Hindi na kami nilalamig. <laughs> Mainit na siya actually.
<laughs> Mga lokal na kami dito.
<laughs>
<laughs> Pero malay natin, sa Pilipinas kasi, yung mga ganitong lamig, sa mall lang namin nararamdaman eh. Lalo, mas malamig pa to sa mall kasi sa mall, hindi, ayun, basta, kasi sa aircon natin sa Pinas, ang maximum lang na temperature o yung pinakamalamig is 16 degrees.
Mas malamig pa nga to sa mall. Alam ko mga 16 degrees.
Oh, naranasan ko yun, nagtatrabaho pa ako sa toll booth.
Oh, ito yung baka ganito yung ano, yung lamig sa toll booth na sinasabi mo na
Hindi rin kasi negative 16, 16 lang yung kayang ibigay nung sa toll booth. Eh, nasa ano tayo, nasa 7 tayo.
O di warmer pa rin.
So, ayun. Share ko lang para maano niyo yung comparison kasi talaga namang ayun.
So good luck pag bakasyon sa Pinas. <laughs> Kailangan ng aircon, dapat ang minimum ay 1 degrees.
Yan kasi
1 degrees.
<laughs>
1 degrees <laughs> dapat. Char. 1 degree lang.
yeah. So, ayun nga.
<laughs>
So, kailangan naming namnamin to kasi hindi namin alam kung Kailan ulit hihirit yung lamig. Kaya kahit may nag-offer ng paghahatid sa amin, ay minsan kailangan i-decline kasi nga kaya bihira lang, bihira lang to or malayo pa yung spring.
Yeah. Yeah, but good thing mababait ang neighborhood dito.
At yeah.
Kasi kahit di kami kakilala personally, talagang mag-o-offer sila ng help.
Oo.
Kahit di nila kami talaga kakilala. Kasi neighborhood nga lang eh. Yung di kasi nalabas dito kaya talagang wala kayong makikitang naglalakad. Pero once na nakita mo sila at nakita nila at feeling nila kailangan mo ng help, mag-o-offer talaga sila, titigil sila. Then mag-a-ask sila kung kailangan mo ng ride. Kahit hindi ka nila kami kakilala. Alam mo, sa Pilipinas di mo yan pwedeng gawin. <laughs> Baka makarnap yung car mo.
<laughs>
<laughs> Pero dito, ano sila, trust, mabilis silang mag-trust, magbigay ng trust sa tao.
Yeah. Yeah. So dahil siguro sa maliit lang yung city, kahit na magkakalayo ng kabahayan, pero alam nila na dito ka nakatira, talagang ano, magkakakilala sila. Minsan magkakamag-anak pa. Kasi yung sa atin dyan kasi sa Pinas, ano eh, dingding lang yung pagitan sa kapitbahay. Dito, malawak eh. May backyard pa bago pa yung susunod mong kapitbahay. Grabe. Kaya, ayun, siguro ganun talaga sa mga maliliit na community o dyan sa atin sa maliliit na bayan na yung mga magkakapitbahay, layo-layo, pero magkakakilala. Sa city naman, dyan sa atin, minsan kapitbahay mo na, hindi mo pa kilala. <laughs>
And that is also the advantage kapag sa small town ka napunta. Kasi pag sa city, di mo yan pwedeng gawin. Kasi sa city, marami ng tao. But good thing at we are blessed na dito kami napunta sa small town. Talagang mababait yung community. Talagang hindi ka matatakot na iwanan ng hindi nakalock yung bahay. Kasi sabi nga si Father, hindi siya nagla-lock ng bahay. Ako lang ang nagla-lock ng bahay nun ni Father. <laughs> Tapos siya pala yung hindi makapasok, no? Kasi wala pala siyang susi. <laughs> Ako, lagi ko nila-lock yung pinto sa likod. Tapos bago ako matulog, <laughs> nung nandun pa kami sa rectory, lagi ko siyang nila-lock. Then si Father nagtataka, laging nakalock yung pinto. <laughs> Kasi nga sa Philippines, di naman tayo sanay na hindi mag-lock ng pinto. Kasi nga baka mamaya manakawan. Dito pala walang ganun. Hindi uso. So ako lang ang nagla-lock nun. Kaya pala si Father, <laughs> lagi niya akong tinatanong before, nung nasa rectory pa, bakit daw nakalock yung door? Wala pala siyang susi. <laughs> So siya yung may-ari ng rectory, pero siya yung nagdo-doorbell. <laughs>
So, yan. Ganyan ang mga napag-aalaman namin dito sa lugar kung saan kami napunta, sa Bird Island, Minnesota. So, marami pang city dito na hindi namin natutuklasan kasi nga bago pa lang kami dito at wala pa kami sasakyan. Pero sana pagdating ng araw ay makabili kami yung reliable para kahit paano naman masulit namin yung panahon na nandito kami para mabisita yung ibang mga cities na maganda rin naman yung mga ini-offer na views, na pasyalan. Yan. So sa ngayon, dito lang muna kami, ipon-ipon ng money-money para yan.
May naipon ba tayo? <laughs> Char.
<laughs> Meron tayong naipon.
<laughs>
<laughs> Payslip. <laughs> At least yung payslip namin dito, hindi na siya papel. Electronic siya. Nasa iyo na lang kung gusto mo i-print.
Oy, yun din ang kaibahan sa Philippines. Kasi sa Philippines, sweldo muna bago payslip. Dito, payslip muna bago sweldo.
Yon.
<laughs> So, alam mo na yung sasweldohin mo.
<laughs>
Yeah, yun yung na-realize ko na isa pang difference.
So, yan. At marami pa kaming mga i-share sa inyo na mga karanasan namin dito. So, stay tuned lang kayo <laughs> sa vlog namin.
<laughs> Yeah.
Yan. So, malapit na kami sa bahay. Magpe-prepare lang kami ng food kasi malapit na magtanghalian. And yeah, thank you very much sa pagsama nyo sa amin sa paglalakad. Ayan. At yeah, see you sa susunod na videos. Bye-bye!